Ano po ba ang tema ng anibersaryo ng DOLE ngayong uh, taon? Bakit ito ang napiling tema at ano ang ibig sabihin nito para sa mga stakeholders ng DOLE, ang mga manggagawa at ang mga namumuhunan?
Uh, bago po lahat, konting brief backgrounder. Uh, ang ating anniversary ng DOLE, ninety-second DOLE anniversary, ay sa December eight, twenty twenty-five. Uh, ang DOLE ay nagsimula bilang isang bureau sa ilalim ng Department of Commerce and Police noong nineteen oh eight. Ang Bureau of Labor ay naging isang ganap na departamento o kagawaran sa ilalim ng Act forty-one twenty-one noong December eight, nineteen thirty-three. Kaya ninety-second na po siya ngayon. Sa ngayon po, ang tema ng anibersaryo ngayong taon ay Tatak DOLE sa Bagong Pilipinas, serbisyong tapat at nararapat para sa lahat. Ang ibig sabihin nito, sinasalamin nito ang tagubilin ng aming mahal na kalihim na isaisip, isadiwa at isagawa ng bawat opisyal at kawani ng DOLE ang kalidad na serbisyo na dapat ipinagkakaloob sa ating mga stakeholders, ang mga manggagawa at namumuhunan. Kaya naman makakaasa ang publiko na patuloy ang DOLE sa pagbibigay ng tapat at nararapat na serbisyo upang patuloy na magbigay ng pag-asa sa at oportunidad sa ating mga manggagawang Pilipino.
Par, pa, yung tatak DOLE parang serbisyong, parang action DOLE.
Ayun, okay.
Ayan, parang tayo lang partner, ano?
Ah. Oo, tama, tama.
<laughs> Action, may action, yes.
Ay, kumbaga na-extend hindi lamang dito sa programa natin, kundi yung uh, on the ground.
Yes, oo, oo.
Oo.
Eh, tayo, tayo taga-balita.
Partner.
Ah, Usec Warren, ano bang mga aktibidad meron tayo?
Oo.
Meron ba tayong mga job fairs sa ating mga regional offices?
Yes, Asec Leng, marami tayong hinihandang aktibidad, lalo na sa ating sixteen o bali seventeen na pala ang ating mga regional offices na para mailapit natin ang mga programa at serbisyo ng DOLE sa publiko kaugnay sa anibersaryo. At sa mga aktibidad nito, ito ay mga job fairs, meron tayong tupad payout, yung tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged workers. Meron din tayong awarding of livelihood assistance. Sa Kadiwa ng Pangulo ay kasama rin po tayo doon.
Meron rin Kadiwa.
Um, yes.
Partner, meron rin yan, ano? Oo.
Oo.
Uh, kamakil...
Yung murang uh, mga gulay.
Yes, oo, syempre gusto,
Mm.
Oo.
gusto yan ng mga, oho.
Kasama pala, no?
Oho. Meron din tayong stipend distribution para sa ating mga government internship program, salary distribution para sa mga kabataan na benepisyaryo ng ating S P E S program, yung Special Program for Employment of Students.
Mm-mm.
And then meron din tayong stipend distribution para sa mga kabataang benepisyaryo ng Job Street Job Start Program, yun po.
Mm, mm.
And then yung pamamahagi ng subsidy para sa ma- ating mga micro, small, medium enterprises sa ilalim ng programang Adjustment Measures Program ng DOLE. Nabanggit na po kanina ni Ma'am Doris din kanina yan.
Oo.
Opo.
Oo, oo.
Malawak ang maabot ng ating mga programa at serbisyo. May mga job seekers at employers na matutulungan natin sa pamamagitan ng job fairs. May mga disadvantaged workers, lalo na yung mga naapektuhan ng mga nagdaan na kalamidad, yung mga bagyo at uh, yung mga lindol, sa pamamagitan ng ating DOLE Integrated Livelihood and Emergency uh, Services Program.
Mm. Mm.
Sa mga kabataan natin, sa mga youth employment programs, nandyan nga po yung G I P or Government Internship Program, Special Program for Employment Students, at Job Start Program.
Mhm.
Yes.
And then sa mga micro, small, medium enterprises na matutulungan na mapalago ang kanilang kabuhayan.
Mhm.